Hello mga kalaki, ayan si Lola Carmen. Lola Carmen, magbigay po tayo ng mga libreng lucky numbers ngayon ha, para po sa lahat. Ito mga kalaki. Hingin nyo na po ang gusto nyong lucky numbers, two digit, three digit, four digit, bibigyan po namin kayong lahat mga kalaki. Ang kailangan ko lang po ay birth month po at birth year. Kompleto po yan para isusumada ko on the spot ha. Hingi na po kayo sa amin ni Lola Carmen ng lucky numbers at palitan na natin yung mga numero mong hindi na lumalabas. Ang dami na po nating napalitan at yung iba po napanalo na natin ha. Ito po, may mga nananalo po sa mga lucky numbers namin, meron din pong hindi. Hindi po tayo nagsisinungaling. Pero ang importante po, lumalabas po ang mga lucky numbers natin ha, at may napapanalo tayo. Yun po ang maganda, di ba? At libre po ang lucky numbers natin ngayon po. Pagka ganitong oras, libre po mga kalaki. Basta makita ko naka-follow ka ha. Dapat naka-follow ka, nag-share ng videos, nag-heart. Libre po yan, libre mag-follow, mag-share ng video, mag-heart. Comment lang dito oh. Sige na, gawin mo na, malay mo naman, di ba? Mapansin ko yan, may lucky numbers ka kaagad. Aalagaan mo three days, okay? Lalong-lalo na po sa mga hindi po nakakasali ha. Tandaan nyo po, ang private consultation po namin may membership yan. Pero dapat makakausap nyo ako sa video call, ganyan, no? Wag na wag po kayo magpapamember pag hindi nyo po ako nakausap kasi mga fake account lahat yan na. Malaki na tayo para magpaloko sa mga yan, okay? Kaya mga kalaki, halika na. Baka nandito ang swerte mo. Subukan mo na ang mga numero namin. At six digit lucky numbers, ayan po sa taas, oh. Pwede po yan sa lahat ha, ng six digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Magbibigay na po ako ng numero basta makakapag-antay, huwag po kayo magtatampo. Good luck po mga kalaki, tara na po. Para bukas po ay April thirteen na po bukas ha.